Ang trailer na ito ay rated H for honest. Mula sa Jun Lana ng kanyang panahon at mas maayos na Brillante Mendoza din ng kanyang panahon. Inihahandog nga ang anong inaasahan mo sa Jun Lana at Brillante Mendoza ng panahon niya. May mga bading at mga mararahas na realidad ng mga proletarya. Pero ang mas lamang niya sa lahat ay ang sadyang gawing purong puti ang end credits. Sino mang pumili ng mga ganyang desisyon ay objetibo ng magaling manggagawa ng mga pelikula. Maynila sa mga Kuko ng Liwanag. Makiugnay na agad bilang Manila Boy sa Kuko ng mga Liwanag. Isa na namang poverty porn na ngayon naganap naman sa syudad. Sa puntong mapapansin mo na mga pelikula ni Lino Brocka ay puro ganon, na nakalimutan mo na ang kwento na ito ay paghahanap din ng probinsyano ng kanyang minamahal sa Maynila, isang pagbabago sa formula para makabawi lang, na ito na yung ika-5,000 beses para ipaalala sa inyo na isa kang burgis pag pinapanood mo ito sa inyong cellphone habang nakasuot ng AirPods. Sa pamamagitan na pag pinapanood mo nga ito habang naka-AirPods ay napakamiserable sa tenga kasi nga yung audio quality nga ay di nila na-restore. Madepress panoorin ang pelikula, hindi lang dahil boring siya minsan, kung hindi dahil nakakahawa ang hirap na panoorin ang buhay probinsyano ni Bembol Roco sa kanyang napakagaling na gampanin na hindi mo siya mamumukaan kung kilala mo lang siya bilang kalbo. Matapos malinlang ang kanyang minamahal sa syudad sa pangkapangako ng magandang buhay, ililigtas niya ito para matagpuan ang mga mararahas na katotohanan sa Maynila na halos lahat ay malilibog. At also kagutuman mula sa mga mabababang sweldo para makakain ng sapat para makasabay sa kanilang adrenaline.
Ano pare? Tingnan mo naman. Ayaw ba?
Hindi.
Baka magsisi ka.
Hindi.
Hindi. Ayaw mo.
Siya na lang kaya ligawan mo, pare. Parang kapatid lang ang turing ko sa kanya. Oo. Oo.
Yakapin mo lang yung babae. Sisirin mo sa leeg ko. Kunting pasagi sa hita, ayos na.
Nakipagtalik na nga siya sa kanyang minamahal at ganun pa rin siya kamanhid. At bago pa siya nag-expose ng paghihirap niya, kaya manood na naman ng madilim na pelikula na hilig ipares ng mga mapunuring mga kritiko sa adjectives na obra, kahit masyado ngang kulang-kulang sa development ng ating bida na maging killer sa bandang huli. Mga magugulong editing na nagkunyari kang madaling maintindihan nung una mo itong pinanood.
At masyadong walang binigay ng mga simpatya sa mga in quotation marks
Buto?
kesa sa mga binibigay nila sa mga puta. Dahil hehe, ang mga bading ay sexualidad daw ng comedy dati. Pero ano man ang masasabi nyo, at least binigyan nito ng inspirasyon si Martin Scorsese gumawa ng mas magandang bersyon sa Taxi Driver.
Suck on this.
At ayan, ganyan ang cinema. At lalo na ang mga ito, lalo na pag pinagkumpara mo sa mga perya na ito. Starring... Ah, kahit na nga, panoorin nyo pa rin to kung hindi pa. Yung pelikulang na remastered para sa Criterion Channel na may white background sa end credits. Sa totoo lang, plano ko dapat nagawa ng mga trailer yung mga bagong labas doon sa Netflix. Pero madedelay muna sila dahil kailangan ko unahin yung trabaho ko sa Maynila sa totoong buhay. Kailangan ko lang gawa ng trailer itong pelikula para may mapagbutnan ako ng pagbigay. Siguraduhin nyo pang mag-like and subscribe para sa iba pang Honest Pinoy Trailers. At comment rin kayo ng mga ilang title na mga gusto nyong gawan ko ng trailer sunod.